Anijix Allende, this video is for you.
Okay. Uh, going to Nigeria. This one is going to Nigeria for uh, Mister Anijex Allende. This is final test. Okay, dito. Tapos, tingnan natin dito kung center natin. Yun, oh, pagtungtong mo pa lang dito.
Pasok na yan sa deposit.
So, malaki talaga yung deposit na to. Hmm. Pagdating dito sa sentro, ito marami to. Siguro dito. Pagdating dito, wala na. Hanggang dito lang talaga siya. Oh.
Abot dun sa, sa pantay ng haligi.
Oo. Tapos tingnan natin kung hanggang saan siya i-stop dito. Oh, dito wala na oh.
Dito talaga sa may batong ito.
Ibig sabihin, malaki yung deposit. Okay, mm. Mister Anijex Allende uh, from Nigeria. This one is for you. Is your order tested and uh, accurate.
Tested.
Thank you. Okay, mga ka-T H. Uh, ngayon ay uh, itetest natin itong mga gamit na to. Kung kaya niya bang abutin yung uh, tinatawag na one hundred fifteen feet na kasi kami ngayon. So i-try natin kung kaya niyang abutin yung one hundred fifteen feet dito sa ibabaw papunta sa one hundred fifteen feet. So kunin muna natin yung direction nung nung ano nung uh, deposit. So okay mga ka-T H, ito yung sinasabi kong one hundred fifteen feet. So tutukan lang natin ng ilaw.
Para makita nyo kung gaano siya kalalim. So halos hindi na makita yung pinaka ilalim sa sobrang lalim na yan. Yung nakikita nyo na yun ay uh, ilaw yun sa ilalim. At halos hindi na rin talaga makita yung ano, pinakailalim sa sobrang lalim. So yung ngayon, ang uh, itsura kasi niyaan, nung hindi pa namin nabubuksan yung pinaka chamber niyan, dito, dito, nandito sa area na to, nandito ang detection. Kaya dito kami nag opening spot at nandito rin yung mga marker na pagong. Ngayon, nung nabuksan yung chamber sa thirty-three meters, papunta dito. Diyan, papunta dyan yung ano, papunta dyan yung chamber. At nandito na kami ngayon sa tapat na to, papunta dito sa area na to. Papasok doon, andun yung chamber niyan. At ang uh, sukat ng chamber niyan dito sa ibabaw ay four meters mula dito sa iniilawan ko ng flashlight niyan. four meters papunta doon sa may puno ng, uh, yung may walis tingting na yon ng buli na inilawan ko. four meters mula rito. At two meters naman mula dito sa bato na to na iniilawan ko, uh, hanggang dito. Diyan, hanggang diyan sa bato na to na inilawan ko. two meters yan. So two meters by four meters yung kanyang laki ng chamber sa ilalim ayon sa ating uh, detection dito sa ibabaw. So ipapakita ko lang sa inyo kung ito ba talagang uh, ano natin ay accurate at kayang i-detect yung lalim na one hundred fifteen feet or thirty-four or thirty-five meters na sinasabi ng lalim ng deposit nito. Okay. Sa ilalim, ang uh, nakita nyo sa ilalim, ang compass namin ay uh, papunta sa north. At yung hagdanan na yon, doon sa pinakailalim kaninang inilawan ko, may hagdanan. Yun ay uh, tinatawag nating south. At ang deposit nito ay ito. Ayan, north, oh. North, uh, three hundred sixty degrees north. Pasok natin yung bula. Yan, sentro. Saradong sarado, three hundred sixty degrees north. Yan ang kompas sa ilalim, papunta doon sa deposit. Kasi ito ay tinatawag na Imperial uh, Treasure de- Deposit. At dito sa likuran ko, ito yung south.
Yan, south. Yan o, south. one hundred eighty degrees south. Ito yung hagdanan sa ilalim. Ma-, nakita nyo na yan sa video, makikita nyo yan sa video pagka nandun na sa ilalim. At kapag ka humarap ka nga dito, ayan, ipasok natin yung bula para level. At three hundred sixty degrees north sarado. Okay, ngayon ang gagawin natin ay, uh, i-double check natin ng mga gamit na to. Ito nga long range, uh, telescopic locator na meron tong, uh, ten K na gold wire. Pati dito sa loob nito. Ito ay, uh, papunta sa Nigeria. Ito ay ano, repeat order ni Mister Anijex Allende. So ibig sabihin kung merong repeat order ay effective para sa mga taga-ibang bansa itong, uh, gamit natin for treasure hunting. Kasi repeat order at ang kanilang, uh, binabayaran nito sa akin ay three hundred dollars pagka papunta sa ibang bansa. Pero kapag dito sa Pilipinas ay, uh, mura lang ito para sa mga ka-T H natin na gustong magkaroon ng, uh, gamit. At ito ay, uh, yung L R A D na copper at yung Japanese one na copper. At meron din tayo nitong, uh, itong A K S na twenty twenty model electronics. So lahat yan ay, uh, igagamitin natin pang double check.
Tapos pindot ulit. Diretso lang.
Diretso lang. Okay mga ka-T H, ang uh, una natin gagamitin kasi gaya ng paliwanag ko dito sa nag-opening at sa ilalim nakita namin na ipapunta na dito yung deposit, yung pinaka-chamber.
Oh, may tao sa likod.
Mamaya, pababain natin. So ito yung pinaka-Japanese one natin. Uh, babalahan lang ng gold. Ganito ang paggamit nito. Samahan mo ng konti dito sa pulso. Yan. Uh, tintayin mo siya kung saan gumalaw. Yan. Pag gumalaw na yan, frequency na yung nakukuha niyan. So ibig sabihin, yung takbo niya ay papunta doon. Yan. So ito na. Tingnan natin dito. So umikot na siya dito. Dito na nagsisimula yung ano niya, yung detection. So tingnan natin kung hanggang saan na. Mapalo pa siya papasok.
Yan, bumaba na. Bumayo na siya. Pailalim. So, ibig sabihin mula rito. Tingnan man natin yung hangganan, yung pinakalapad niya. Pumapasok siya. So ito, yan. Yan ang uh, mula rito. Tingnan natin kung hanggang saan dito. Yung lapad nitang ng, ng chamber sa ilalim. So napasok siya papasok. Sundan lang natin. So ito na, bumayo na siya pababa. So ibig sabihin mula rito hanggang doon, yun ang kanyang uh, haba, lapad. So tingnan naman natin dito kung hanggang saan dito. Kasi nandito ang uh, sentro siguro niyan. Na mabilis kapag ka nasa sentro ka. Oh. So itong Japanese one ay kayang umabot ng uh, nasa one hundred feet mahigit. Dahil kami ngayon ay nasa one hundred fifteen feet na. Tingnan natin kung hanggang saan siya dito. Yung laki ng chamber sa ilalim ang kinukuha natin sukat. So hanggang dito pala. Mamaya susukatin natin ng metro yan.
Twelve feet na yan.
Hanggang dito. Okay. Sukatin natin ng metro para malaman. Ako na magsusukat. Asa na ba yung metro? Ah, wala na. Kinuha yata ni Nelson yung metro. Bali, meron dito. So. So, ang sukat natin ay mula dito. Lagyan na natin ng bato yan.
Hanggang dito. Ito. So ito, nasa eight, ano, eight feet. Nasa eight feet yung kanyang ano, kanyang lapad ng chamber.
Lapad.
At ito ay uh, eight feet yung lapad. Tapos mula naman dito, dahil dito nagsisimula yung detection, papunta naman tayo dun sa may walis.
twelve, fourteen na yan. thirteen.
Yun, no? fifteen feet, oh.
Ang laki.
Lapitan mo dito para makita. fifteen feet. Sarado. eight feet by fifteen feet yung kanyang ano, yung kanyang uh, haba ng chamber sa ilalim, deposit.
Haba.
Okay, so i-test naman natin ang ibang gamit kung accurate ba. Nakuha natin yung laki ng chamber at haba sa pamamagitan ng Japanese wand. So gamitan naman natin ang ating uh, L R A D para pang double checking lang din to. Yan talaga papunta eh. Ayun. Ganitong ganito. Pagpasok dito, yun na, sarado na. Ito ring L R A D ay makakakuha rin kung gaano uh, kalapad yung deposit. Habang nakasara siyang ganyan, yan ay uh, deposit. At pagka lumagpas ka, ito sakto sa walis, oh, lumagpas na ako sa walis, bumukas na siya. So kaya rin abutin ng L R A D yung uh, one hundred fifteen feet. I-try natin ano, i-try natin itong long range locator. Ito ay hindi na kailangan balahan dahil ito ay may gold wire na. Ito yung papunta sa ano, Nigeria, repeat order.
So yan, tinuturo talaga itong posisyon na to. Ang paggamit nito, kung gusto mong malaman, i-corner to corner mo naman. Pupunta ka dito sa kabila kung saan siya papunta dito. Lalagpasan mo yan. Tingnan natin kung uh, didiretso pa dito. Ano, humatak na pabalik dyan. So, ibig sabihin, itong portion na to talaga ang, uh, ang uh, deposit. So, ang gagawin natin dyan ay lalakaran na natin yan. Titingnan natin kung anong mangyayari. Ito yung simula ng deposit na sinukat natin. Tingnan natin. Yan, umikot na siya, oh. So, hanggang umiikot siya, ibig sabihin, ganun pa rin. Deposit pa rin yung kanyang uh, iniikutan. At kapag ka ito ay uh, lumabas na sa deposit, hindi na ito iikot. So, gaya na, no? Lagpas na ako sa deposit. Ang gagawin niya na lang ay ituturo siya pabalik. Yan. Tuturo siya sa pabalik dito. Yan, oh. Kapag ka bumalik ka dito sa deposit, yan, iikot uli siya. Pag nakuha niya na yung frequency, malakas na ikot niyan. Dito ang kalakihan niyo, ayun, oh. So, i-check naman natin nung electronic. Kung kaya rin ba dito umabot ng one hundred fifteen feet o baka hindi naman. Kasi alam ko may hangganan lang ang kaya nito eh. thirty meters lang yata ito. Gold.